Friend. Yun, hinagis na mga idol. Hinagis na. Andyan pa rin yung nakaibabaw na yan. <laughs> Meron, meron agad. Nilubog agad ay. Oh, dahan-dahan, dahan-dahanin mo. Dahan-dahan. Grabe.
Sawan to ngayon mga idol.
Grabe, idol.
Sawan to ngayon mga idol. Ah, may bangus, may bangus.
Ayan. Bangus? Ay, may bangus isa oh. Oh, may bangus agad ah. Alo no. Ay, grabe. Allah. Allah, mga idol. Ay, gibbs. Ah, ang lalaki na naman oh. Ang lalaki na naman. Ang lalaki. Grabe oh. Ayan mga idol. Wow. Titilamsikan ka dyan. Titilamsikan ka ng mungga dyan. <laughs> Ayan mga idol. Dito natin tanggalin at hindi maputik. <coughs> Excuse me. Ah. Ayan mga idol. Ayun, may malapad pa rin oh. Malapad pa rin ang isa idol oh. Ayun. Shout out po sa sixty-four thousand viewers natin, live viewers. Good morning, good morning po sa inyong lahat.
Aku mau sore loh, tak beda sih tau.
Magandang araw kahit na walang sikat. Maulap lang dito sa atin ngayon. Magandang magandang araw pa rin. Ayan oh. Lalapad pa rin mga idol. Lalapad pa rin ang huli natin. Hmm. Ayan, may kaibigan tayo ng Indonesian.
Sak ukuran sak ukuran sak restoran gitu.
Ayan.
Eh.
Isa pa dito banda. Isa pa ba?
Yo, shoutout po sa unang viewers natin dyan.
Isa pa?
Magpakilala po tayo para makaka-shoutout natin si Maloy T V.
Ayan.
Pinakaw.
Wala ngang, walang signal dito mga idol. Mahina, mahina. Ayan. Oh, ano yan? Bangus. Isang bangus, idol.
Ito kakaibang isda oh.
Ayan, oh. May isa tayong nahuling different fishes.
Diba?
Ay, dalawa pala. Dalawa pala yun, idol. Ayan, oh. Ayan, ang lapad pa nito. Ang lapad pa, idol.
Ayun o. Kinain ng pating.
Ito, kinain na to ng barakuda. Putol na. Putol na yung buntot, mga idol. Ayan, mga idol. Oh, pakita natin yung nahuli natin kanina. Grabe, oh. Ayan, oh. Ah, ang dami, mga idol. Grabe, ang lalapad niya, no.
Yan ang dami ito.
Ang lalapad. Ayan, oh. Oh.
Tampak ng tilapia.
Grabe. Lalo na yun, isang yun, oh. Yung natakpan ng konti. Ang lapad niyan. Tapos yun, oh.
Yan, dito tayo nag-fishing.
Grabe.
Dito.
Lapad-lapad, mga idol.
Ng tubig, gawa ng ulan.